tuloy ang malawakang rally ng Iglesia ni Cristo sa kabila di umano ng tangka ni First Lady Lisa Marcos na suhulan ang pamunuan ng INC para pigilan ang kanilang isasagawang massive rally sa buong bansa upang ipanawagang itigil ang MC complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Pagkos ay puersa pa ang ibang relihiyon at maging ang ating mga kapatid na Muslim sa buong bansa ay sasali na rin sa gagawing malaking rally. Ayon pa nga sa nakuhang impormasyon ng kontrobersyal na vlogger na si Mahalika ay nagwala umano sa galit si Lisa Marcos dahil kumampi ang Iglesia ni Cristo sa mga Duterte, lalo na kay Vice President Sara Duterte at gagawin umano nito ang lahat. Napikilan ang naturang rally gamit ang milyon-milyong halaga mula sa kaban ng bayan. Subalit, hindi nagpatinag ang pamunuan ng INC dahil unang-una hindi anya sila nagpapabayad ng kahit gaano kalaking halaga komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, naging presidente lang ang asawa. Feeling niya, siya na si Queen Elizabeth ng England. Ay nako, pagsamahin niyo pa ang kayamanan niyo ng mga araneta.